Nestor Trinidad.
You seen it's sealed, right? Though, so that means it's brand new and no one's touched it.
No duh.
Pakita natin para ano si Katkat.
Oo.
Ayan, from Tita Balong, Tita Paypay at Papaw.
Paypay tsaka kay Pampaw.
Tsaka meron pang ano dyan, te, yung puti dahil sa binigay natin na kanyang iPad.
Hi.
Paypay, ano masabi mo kay Katkat?
Kumakain naman ako.
Oh, okay lang yon. So, just say it.
Hi guys.
Pagpasensyahan na lang niya yung ano na ibigay natin.
Kat, I wanna say, ano na lang, mag-aral ka na mabuti para lahat ng gusto mo ay mabili mo. Andito lang naman kami, lagi nakasuporta sa'yo, at tutulungan ka namin. But, basta't kaya, yeah.
Basta't kaya. Pagpasensya na lang niya yung ano nabigay natin.
Yeah. Sa nabigay namin, pasensya na lang.
Kawati pa, oh.
Sino yan?
Same thing?
<laughs>
Magsalita, say it yun. Kung may nasa video ka, sabihin niya,
Artista!
Okay na lang. Just focus your school, do your thing.
Lice.
You got that.
Pasensya na lang siya sa ano, no, sa nabigay natin.
No, you don't. Yeah.
Yun na lang yan.
Si Mami.
Okay. Oh, mami, ano masasabi mo?
I wanna. Can I?
Basta sabihin mo lang doon, no?
I wanna. Can I? I wanna taste.
Pagka ganyan, ha?
Oh, sige.
Go get your pajama na.
Ate Kat, are we talking about Ate Kat?
Oo.
Okay, go get your pajama kasi we're going out.
Ate Kat, I know.
About her school, what are you gonna
Ate Kat, I trust you that
Study hard, just say it. Ate Kat, study hard.
Ate Kat, study hard and work hard so you can get and make
For your future.
Oh, ano?
your teacher proud and as well as your parents so you can get a high grade.
Ano? Ano gusto mo pupuntahan natin? Yung natatawagan.
Big.
Because me, I only got 1 4.
Oh!
Alam mo yung sinasabi ko
1 4.
Ang baba naman pala ng grade mo, anak ko.
malapit sa work mo? Alam mo yung nadadaanan natin na apartment?
Mostly 2 and 3.
Parang may available silang isa doon nakapost eh.
Mostly I got 2, but a little bit of 3 and 1 4.
Tanga, mahal doon. Magkano? Ano yun doon? Or kaya mag-duplex tayo.
So work hard, like my sister.
Yung alam mo yung duplex.
She's doing well at math and she has a lot of homework.
So what you gonna say, Ate Kat Kat, with the iPad?
<laughs>
Mami, duplex okay lang doon?
Study hard. Oh, yun.
Si
That's it? Say hi.
I don't know what else.
Ate Lay nakahanap sila kaso ang layo.
New Year, Merry Christmas.
Charot.
Merry Christmas, good New Year.
Doon, pinakamalayo na yung ano kasi malapit sa QE.
Merry Christmas.
Yun lang yung masabi nyo kay Kat Kat?
Yes! Good luck in the future.
Okay.
You got it.
Oh, basta mag-aral lang. Okay. Pasensya na lang sa ano, sa naibigay natin.
Nothing.
Hanggang yun lang tayo.
Come on here.
Oh, let's go. Kumain na kayo na kumain. Laki naman ng palyasin ni mami mo.
Yung ano, yung yan.
Go get, ano, lagayan.
I wanna do it.
Best Buy.
Alright. Kasama ang bonggang. Asan sila? Ate Pao?
Baka meron kang hindi napatay na ilaw doon.
Okay. Ay, hi Ate Pao. Ate Pai.
Ang pangit ng buhok ni ate, para siyang kakagising lang eh.
Ganyan lang naman yan laging ano siya.
Kaya nga ate, ayusin mo naman.
Ang ganda-ganda ng buhok niya eh.
Kaya nga, anong gusto mo?
Ang ganda-ganda ng buhok niya eh.
Mukha ka namang ano, kakagising lang ka.
Pana.
Oh.
Eh,
<laughs> Guys, nandito na kami ngayon. O, katkatan, nandito na kami ngayon sa Best Buy. Kukunin na namin yung iyong... Nandito na, kukunin na namin ang iyong iPad.
Bakit?
Pai Pai?
Are we just gonna pick it up or ano?
Oh. Pick it up.
Oh, pick it up. The word, then dun tayo. At the front.
Pipick upin na namin yung iPad.
Order pick up dun, oh.
Yan, tara, kunin natin.
Sa harapan. Pa gusto mo doon ka kay ate, ikaw mag-drive ng sasakyan niya?
Hindi. Oh, nasa bahay nga ako para sa ganun. Hindi ako <laughs> taga-drive para makarelax naman ako eh. Ibig sabihin pala, ako palang mag-drive niyan.
Ang dami nilang sale.
Tara, doon na lang sa pick up, check out yata yun.
Pick it up, ang dami na. Order pick up.
Magantay na lang tayo doon.
No, we're just gonna go here kasi magpipick up tayo. Ito, oh.
Yan ba yun? Order pick up online? Oh, sige. Tanong natin kung ano, kung pwede.
Bawal ko mag-video mo.
Oh, pwede ba yung video?
I will na.
Okay, the video okay? No?
Na video.
The video okay?
He's vlogging.
Yes, online.
Nestor Trinidad.
Ito yung ano.
Piece of ID.
ID.
I already told to them just the ID pa.
Ano ito? Paano mo nalaman?
Siyempre, kung nag-order, alam ko na agad.
<laughs> Dalawa, dalawa. Here. One is enough?
No, it's okay na. Okay na.
Okay, thank you.
Dala niyo pa passport.
Ay, oo, kasi para kompleto.
Nag-drive siya eh.
Eh, ano mo nak, eh, ano, baka malaglag ko yun. Hindi na ako makarating sa US.
Number, pick up number.
Andito yung ate Papa, ate Papa mo, Pai, kat-kat, ah, oh, yan. Para sa iyo daw yan. Pai, sabi mo na. Para sa school niya.
Para sa kanya nga. Para sa
Mami, nakahanap na kami, ma'am.
Para sa school, no?
Ma'am, nakahanap na kami.
Oh, para sa school, hindi pang boyfriend, boyfriend, ha?
Sinel ko mo.
<laughs> Grabe ka naman.
Joke.
Yan ang sinasabi ni Papa, oh, Pai Pai.
Pilipino? Oo.
Ala, ate.
Pang school. Ate, pang school mo lang. Oh.
Saan banda? Anderson Avenue. Anderson.
Mami, 4 minutes away sa inyo.
Oh, sinush ko agad eh. Tapos 12 minutes away sa work.
Hawakan mo na. Ako naman ang videoan nyo rito.
Nakausap niyo na?
Ano masasabi mo kay
Antayin natin.
Pinapapunta ko mamaya for showing.
Katkat?
Punta natin.
Oo, kat ah, mag-aral ka mabuti para sa'yo to.
7 p.m.
<laughs> Magkamukha talaga kayong dalawa.
Ano ba yung nag-comment pa ng ano?
Ng ano, ma'am? Ano sabi?
Ang gaganda ng mga anak mo.
Ano nga sabi?
Irito naman, irito mo, irito natin yung anak ko sa anak mo, sabi, binata.
Ano nga sabi? Ba't din? Eh, ayoko. Ayoko nga mag-shota sa akin.
Eto ba gusto nyo, guys? Eto yung gusto nyo? Maganda yan. Pure. Pure ang kagandahan niya. Ito din. Yan.
Si Baki.
What's wrong?
Si Baki.
Si Clark, nasaan si Clark?
Ayun si Clark ko. Sorry.
Ay, sorry. Sorry.
I'm just gonna steal this, <laughs> sorry.
Lapit-lapit na. Oh, ayan na, ayan na.
Ayan na.
Andito na.
Sorry.
Yung bumili ng electric kettle, ano?
Is this brand new? It's not na open box or wag mong ano yun kasi baka
Of course pa. You seen it's sealed, right? Though, so that means it's brand new and no one's touched it.
No, duh.
Oh my God.
Unless Ate Papa and you touch it.
Ay, receipt. Gusto mo receipt?
Han, magkano yan?
oh, kukunin natin yung receipt.
It's gonna go to your email.
Oh, the receipt? Can you print it one for me?
Oh, hingi mo na lang print.
I can't, it's not generated yet.
Oh, I see.
Also, I just gonna receive through email, okay.
Print mo na lang.
Check mo, Han.
Wala bang box? Sabihin. Ay,
Check mo yung...
There's no bag for like I'm like no bag.
Walang bag ito na.
Oh, I see.
Walang bag yan.
bilang mo na din ng case, tas Apple din.
We can just wrap it up and give it them to Christmas.
So, oh, anything else?
<laughs>
Okay, so I just gonna receive the receipt? Okay.
Yeah, about a half hour or so.
Okay, thank you.
No problem. Have a great day.
Yeah, thank you.
You too, thank you.
Ayan, sabihin mo, ayan. Sabihin mo na kay Papa, anong sasabihin mo kay Katkat?
Nakuha mo na ka, te?
Para kayo ang nagbigay niyan sa kanya eh. Magsalita ka kasi.
Oo, hawakan mo na.
Sabihin mo na lang for schooling mo.
Ba naman to si Katkat, parang... <laughs>
Ayan. Eh, siyempre, pera nyo to ng Paypay eh.
Guys, I bought that one with my own money.
Ng ate Paypay.
I'm giving it to Ate Kat. I'm so generous, right?
Oh, video now. Alright, let's go guys. At saka siyempre andyan si tita mo. Pag, yan, ano masasabi mo kay Katkat?
Yan, mag-aral lang ng mabuti, Kat.
Mag-aral lang naman po. Maraming tao, Katkat, kaya hindi muna kami ano. Pero anyway, itong iPad na to, makikipag-meet ako kay Tita Evelyn nyo. Bye-bye. Sino yung nandun sa US?
Si Tita Ethel.
At saka yung isa pa, Evelyn, kasi ni nanay, oh.
Tsaka si Tita El. Ay, si Tita Evelyn.
Oo, yun yung ano.
Mami ko.
Maglakad-lakad muna tayo dito, Han.
Tingin-tingin muna ba tayo dito?
Oo, ikot dito muna.
Wala, ayoko lumabas.
Gusto niyo sa Winners?
Yun yung
Sa Winners.
Wieners?
pakikipag-meet ko. Makikipag-meet ako sa uuwing.
Ba't di natin buksan?
Huwag mong bubuksan para kay Katkat nga eh.
Oh my God, this is for Ate Kat.
Saan tayo?
Sa puso ko.
Okay, sige. Ay!
Hindi naglalak yung ano ko sakyan.
Ano?
Hindi naglalak.
Why you're stressing too much, bro?
Huwag mong pressing sunod yung sasakyan mo. Brand yung sasakyan eh.
It's not even, naglalak, hindi umiilaw.
Clark, stay with Ate Papaw. Ate Papaw, hold Ate Papaw. Ah, Kat ah. Oh, ito na yung iyong iPad. Pagpasensyahan mo na to. 64 GB. Yan. At yun nga, makikipag-meet ako kay ate or tita Evelyn mo sa Tuesday at ibibigay ko ito sa kanya para makarating dyan. Oh, yan. Let's go!
Ano pa ba ito? Ito mga alahera, oh. Ha?
Gusto ko ng ganda. Eh, gagi ang ganda. Ba't di na? Regalo pala pwede to.
Shopping-shopping kayo kasi ano ngayon, Black Friday ngayon eh.
Black Friday.
Hindi na talaga Black Friday.
Ayoko, December 4 pa yun.
Kahapon.
Oh, Neil, baka mamaya maano mo.
Oh no, I'm sorry, guys.
Bro, this is so nice.
Ano yung mga yan?
Titingin ako ng suitcase para uwi na ulit ako ng Pilipinas.
Gusto ko to sa,
Look,
Ikaw bahala.
When?
si ate parang ano?
When are you leaving again?
Kidding.
Plastic pa oh, sealed pa yan.
Bucky? Bucky?
wala pa nga bag. Mamaya 24 pala. Akala ko naman, $24 lang yan.
Ayan.
Mama, you
Ayan, guys. At samahan ko muna itong mga...
wallet? Maghanap ka na ng wallet dito.
Ay, oo nga, Han. Samahan ko muna itong mga bata mag-window shopping. Sabay window shopping na to. Guys, andito na yung bayaw at hipag ko na taga Amerika. Makikipag-meet up tayo. Alright, nandyan sila. Ha? Hi, te!
Hello, kumusta?
Po, okay lang, hi. Okay lang yung camera ko.
Yeah?
Is it okay with my camera, sir?
Yeah, that's sure.
I told my husband that.
How are you?
Hi. Good to meet you.
That's my husband, Charles.
Oh.
Hi. Hi.
Bayaw na ba ang tawagan natin?
Yeah.
Hindi ko alam kasi because my sister married to his
Oo.
P-boy?
brother. Yeah.
P-boy.
People, yeah.
Yeah.
I think we call each other bayaw, right?
Yeah.
Yeah.
Sa Pilipinas nga eh.
Bye out. Yeah. <laughs>
Hipag.
Yeah.
Yes.
Oh.
Yes.
Yan. So how are you guys?
Yeah. Good.
Good, good.
Good. Just came over from Rochester.
Yeah, sorry, I cannot go in there because my way going to St.
Oh, that's all right. Yeah.
Louis, Missouri is I-35.
Yeah.
So it's gonna be
So how far is it from here to St.
Oh, yeah.
Louis?
I still have 500 miles
Yeah.
Oh, wow.
one day driving.
8 hours?
Just like what you said, too.
How many hours can you drive a day?
11 hours is maximum.
Oh, it is. Then you have to pull over for two.
Na, but yeah, pull over, and then I take a 10 hours off so that it will reset again. You know, truck driver life. How are you doing?
Yeah. Good. Yourself?
What's your name again?
Como esta? Charles.
Charles, you are in the vlog now, Lakay Trucker.
Yeah. Hi.
<laughs> Ito po si Ate Evelyn.
Yeah.
Hello.
Oh, ayan. Gusto kong kumustahin yung taga sa atin yan. Nagkita-kita por itong pagkakataon. Are we just gonna speak Tagalog a little? Is that okay?
That's okay. That's fine.
Because I don't know how too much English.
Yeah. That's okay. Yeah.
You speak in English.
But we are planning to next year because we have been speaking with my daughter, and then probably we are thinking about to come in US, all family.
Yeah. Yeah. Yeah.
We can just go into your place.
Yeah.
Yeah.
I don't know.
Oh, you guys welcome.
We will set up next year in summer.
Yeah.
Yeah.
Sa summer na, kasi malamig pa ngayon.
Yeah. We're thinking about visiting my kumare in Manitoba, Kumaring Ruby.
Winnipeg too. You guys can go into our place to there.
Yeah.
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 Hopefully.
Yeah.
But anyway, so I have my something with the cat cat.
Oh, yeah.
Papadala ko na lang sa ano. So you also going to Philippines?
No.
No, not this time.
<laughs>
I want to. I couldn't get time off of work.
Only them at saka si nanay?
Yeah, kasi mahirap yung mga schedule ng mga nurse eh.
Yeah.
Oh, nurse pala
Nurse kasi, yeah.
Yeah.
si sir.
Yeah.
Yep.
Yeah, they're nurse.
Yeah.
Okay.
Mayo Clinic. Yep.
You guys good? <laughs> Hold on.
<laughs>
Hindi na tawag ano kasi ang lamig eh, no.
Malamig nga, oo.
I-ano ko lang yung ano rin, yung para kay Kat Kat.
Yeah.
And of course, mayroon akong ano dito.
Oo. Paalis ka na kagad pagkatapos papahinga ka muna.
Mamaya pa ng konti, te, mayroon pa akong oh, mga 1 hour dito.
Oh, yeah.
Mayroon akong ano rito, $100, 170 USD ito para ibigay mo na lang kay Mamang, kasi nanay ko, kasi pupunta naman sila doon kila Jenny, may para pa-Christmas ko sa kanya.
Okay. Okay. Kay Kat Kat. Oh, sige. Kila Jenny, oh. Okay.
Ayan, bali nasa ano yan, nasa 170, nasa 10,000 sa pesos siguro yan, te.
Pera kay Mamang. <laughs> Yeah.
That's cool. I'm just gonna grab the ano.
Oh, yeah. Okay.
Mamang is
Woohoo!
this mom. Wow, swerte naman ni Kat Kat.
Oh, ito pati.
Ba siya?
Nandyan yung ano, yung iPad.
Oh, yay, yay, yay! Oh.
Ay, pakita natin para ano si Katkat.
Oo.
Ayan, from Tito Balong, Tita Paypay at Papaw.
Kay Pay tsaka kay Pau Pau.
Tsaka meron pang ano dyan, te, yung luma kong bit na headset.
Oh, headset? Yeah.
Oh, ayan. Para sa kanya, para may magamit siya. Hindi siya bago, pero pwede pa magamit.
Sa school, that's okay.
Oo.
It's
Ayan.
Yeah.
valuable. It's,
Oh, para sa ganun, meron siyang pang-brush-brush sa ano, kasi nagne-nursing nga rin daw siya eh.
yeah.
Oh, kaya nga, sabi ko eh, mag-aral siya mabuti.
One of your daughter too, right?
Oh, baka sakali, matapos nila.
She's in the nursing. Yeah, that's good.
<laughs> Nice to meet
You should be proud of that.
Yeah.
you na lang talaga.
Yeah.
Nice to meet you too.
Ang lamig yan, it's so cold, you know.
It is. Oh, it's chilly.
<laughs> Oh, thank you.
Ate Evelyn, thank you for coming.
Yeah. It's cold.
Tsaka ingat ka, ha?
Oh, thank you.
Like,
Ingat ka palagi sa pagdadrive.
Hey, brother. Okay.
yeah.
So, until next time na lang siguro.
Yes,
Okay.
Yeah.
yes.
Okay.
Get some rest before
Bye-bye.
All right.
you.
Woo! Alright guys, ayan.
Sa unang pagkakataon, nagkita-kita kami. Bali taga Pampanga sila guys, no? Yung sister ko, yung mister niya, which is yung bayaw ko talaga, yun yung kapatid niya, yung babae, tapos yung si Ate Belen, asawa niya yung kasama niya. Yan. Ewan ko kung anong tawag natin sa Pilipinas ang ganun. Ang pagkakalam ko sa amin, sa lalaki, bilas eh. Kasi asawa niya, hipag ko, I mean bayaw ko. Tapos yung bayaw ko, kapatid at saka asawa niya yon. So parang ang tawag, bilas. Uwi kasi sila sa ano guys, eh, sa December. Ngayong December 10, papunta ng Pilipinas, magpapasko sa Pilipinas. Sana all makauwi tayo ng Pilipinas at magbakasyon. Kaya may pinasabay ako para sa pamangkin na nag-aaral din ng nursing sa Pilipinas.
Hello, Tito, nakuha ko na po yung iPad. At ito po siya.
Pang bros-bros lang niya, may nag-sell kasi, no, nag-sell ng iPad. Kaya yun, bilan namin siya. Tapos nagpadala na rin ako ng kunting ano sa mother, kay mamang. Pambili daw niya ng ano yan, kung ano man ang kailangan niya sa, siyempre nagkakaedad na sila. Ayan. Pero ang plano, next year, summer, baka sakaling ano, makapunta kami ng US, magbabakasyon dito sa US, yun, pupunta nga tayo sa kanila. Matagal na sila dito guys, kumbaga sa ano, mas nauna pa silang dumating sa amin sa Canada. Nandito na sila, wala pa kami rito sa Canada. Kasi kami, 2013 kami. Matagal na sila rito, kumbaga saan. Marami rin silang kakilala sa Winnipeg. Ayan. But anyway, yan nga no. First time makipag-meet sa kanila. Lagi natin nadadaanan ng Minnesota rito, pero ngayon lang. Kasi siyempre hindi ko rin naman kasi masyado sila kabisado at na totally kakilala. Kasi hindi talaga pa kami nagkita-kita mula noon. Kinasal yung kapatid ko sa bayaw ko. Hindi ko pa sila nakita. Ayan. But anyway guys, ayan. Kahit pa paano, nakapag-meet up at alis na rin ako. Thank you ulit sa inyong panonood, no? At nice to meet again sa mga hipag at bayaw ko. Kita-kita na lang tayo sa summer na lang. Para mas mainit. Malamig kasi ngayon eh. Guys, once again, it's Lakay here. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Peace up. Bye. LAKAY TRUCKER.